Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
At ngayong gabi, kasama ho natin sa studio, walang iba kundi si Daisy San Diego. Mula pa ho siya sa Dinalupihan, diyan po sa lalawigan ng Bataan. Gusto niya pong ilapit ang kalagayan po ng kanya pong kapatid na si Myla San Diego. Nakaalis po ng bansa si Myla noong Pebrero labing-walo at taong kasalukuyan at uh, nasa Dubai na po siya ngayon, ah, ah, sa U A E. Gusto na raw pong umuwi ng bansa ni Myla dahil po nalaman ng kanyang amo na siya po ay buntis. Ha? Ah, medyo mamaya tatanungin natin sa kapatid niya. Masaklap, ayaw daw siyang pauwiin ng kanya pong ahensya. Magbayad daw muna raw siya ng mga ginastos bago po siya makauwi. Pakinggan po natin si Ma'am Daisy. Ma'am Daisy, magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi din po.
Okay, paano ba ho siya, unahin na natin, paano ho siya nakaalis ho ng bansa? Ah, ah may, may panawagan pa, no? Pakinggan ho natin yung panawagan pala ho ni Myla.
Humihingi po ako ng tulong sa inyo na makauwi ng Pilipinas. Dahil gusto po akong ipakulong ng aming ahensya. Dahil daw po, buntis daw po ako. At alam ko daw po na buntis ako na pumunta dito. Hindi po totoo yun. Kasi bago po kami umalis ng Pilipinas, wala po kami kahit anong medical na ginawa sa amin. Lahat po kami wala.
Hmm, kaya nabigla rin po itong si, ano, no, si Myla. Okay, Daisy, uh, magandang gabi sa iyo.
Magandang gabi.
Okay, nung umalis siya ng February eighteen, uh, unahin muna natin, bago siya umalis, siya ba'y dumaan ng tamang proseso dito sa ating mga ahensya sa gobyerno?
Hindi po.
Ay, hindi. Okay. Paano ho siya nakaalis ho dito?
Meron sa Facebook ho, ni ang ka-Facebook niya ho lagi si Mind White.
Mm-hmm. Okay.
Ang tunay niyang pangalan, Minerva.
Ibig sabihin, illegal recruiter ho to. Okay.
Yun ho nag-ano, yung agent po doon sa agency.
Mm-hmm. Okay, wag na ho tayo magsisiyan. Eh, nandun na ho siya dun sa Dubai, oh.
Okay po.
Pero nung pina-examine po siya ng kanya pong amo, doon po nalaman na buntis. Hindi alam pa ni Myla na siya ay nagdadalang tao na pala.
Bun- mm.
Paano ho nalaman po na buntis siya?
Na
Ilang weeks na po ba siya? Ilang months na po ba buntis si Myla?
three weeks po nung na-detect kong buntis siya.
Three weeks na. Oh. And after that, nung anong sinabi sa kanya ng kanyang amo? Uh, pinaalis siya, pinababalik sa ano?
At uh, bago, bago ho siya ibalik sa agency, ang sabi ho nung agent, yung agent po, Ah, mangyayari daw po nun, ikukulong daw siya dahil panloloko daw ho yung ginawa niya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hindi tulad ng sinabi niya. Oho.
Eh ngayon ho, yung employer niya, hindi ho pumayag dahil pulis ho yung employer niya eh.
Mm-hmm. Nako. Mm-hmm.
Ngayon, ang sabi niya ho, dahil nagpangalawa ho siyang medical eh.
Oo.
Dahil gusto talaga ng malaman ho ng employer kung totoong buntis.
Kung totoong buntis. Mm-hmm.
Eh, nung pong pangalawang employer, ay yung medical niya, nalaman po na buntis talaga.
Nalaman. Three weeks.
Kaya siya po ang naghatid mismo sa agency.
Mm, sinauli dun sa agency. Okay, ngayon, uh, anong sabi ng agency na kumupkup sa kanya doon? Uh, uh, pinipigilan ba siya? Ano ba yung sinasabi na kailangan daw meron daw siyang bayaran bago siya makaalis ng Dubai?
Hindi naman po siya pinipigilan umalis, kaya lang ho, kailangan daw ho ibayaran niya lahat ng nagastos, saka sa kanya daw yung pamasahe.
Mm-hmm. Tulad ng, ano ibig sabihin ng ginastos? Yung papunta doon sa Dubai?
Ah, meron ho nabanggit yung kapatid ko na twelve thousand dirhams.
Mm-hmm.
Yun daw po yung bibigay nila saka yung pamasahe.
Okay. Oh, pero willing na talaga ito si Myla na umuwi.
Eh, oh,
Okay. Sige, uh, idudulog natin ito sa O W A at makakausap po natin sa linya ng telepono. Walang iba kundi si Ma'am Josephine Tobia, ang head ho ng Advocacy Social Marketing Division ng O W A. Ma'am Josephine, good evening po.
Yes, good evening, Mister Alex.
Opo, Ma'am Josephine, medyo ano po to, uh, medyo may problema ho tayo dito. Dahil inaamin naman po ng kapatid ho ni Myla na si Daisy nandito po sa aming studio, na umalis po ng bansa itong si Myla through through illegal recruiter po, ma'am eh. Uh, ano po, pwede ba ho na, I'm sure, pwede ho tayo makatulong ho sa kanya, ma'am.
Ah, yeah, definitely. Hindi naman natin dinidiscriminate yung mga non-O W A members eh.
Mm-hmm. Opo.
So lahat ng O F Ws, tutulungan natin.
Opo. Oho.
Wow. Narinig ko nga yung salaysay niya eh.
Kahit na.
Oh.
Oho. So paano po to, ma'am? Uh, meron pong banta sa kanya, yung agency po dun sa Dubai. Ang sinasabi, bago daw siya makaalis ho ng Dubai, kailangan daw bayaran yung mga gastos. Meron po ba mga ganun pong arrangement po ba, ma'am?
Well, um, kung yan, depende sa napirmahan niyang kontrata.
Oho.
So, pinipenalize siya. Ang mahirap dito ngayon, kung matitrace natin yung counterpart niya dito sa Philippines.
Mm.
Sino ba ang, kung meron silang contact number ng Philippine Recruitment Agency, pwedeng ibigay sa amin, even if they are a non-licensed, we can still trace them.
Oho.
Uh, but definitely, from the, anong bansa nga ito? Kuwait ba to o Saudi?
Du- Dubai, ma'am, Dubai.
Dubai. Oh.
Opo.
From Dubai, we can trace the girl immediately. Oh.
Oho. Pero uh, tanungin ko kay Ma'am, uh, kay Daisy, Ma'am Josephine. Daisy, yung bang recruiter niya eh uh, nahagilap ba ho pa ba ninyo?
Hindi ko na ho, hindi ko na ho nahagilap sa ano. Dat, kada, dati ho na chat-chat pa ho namin.
Oho.
Ngayon ho, hindi na ho.
Oh, paano po yun, Ma'am Josephine? Mukhang ah, naglaho na parang bulano <laughs> itong recruiter. Eh, alam mo niya, may problema talaga ho doon.
Well, uh, definitely we have to know kung paano siya na-recruit, even if may recruiter siya.
Mm. Opo.
Somewhere, somewhere dyan sa process ng recruitment, may isang friend or relative na nag-endorso dyan.
Mm. Opo.
So, sana mag, uh, uh, lumabas na yung taong yon para through that person, matrace natin kung paano ma-spare yung girl na ma-penalize dyan.
Mm. Yes. Mhm. Opo.
Uh, but uh, our welfare officers sa uh, Dubai will negotiate with the employer uh, or the agency pala, no, who's uh, trying to penalize her.
Mhm. Opo.
Uh, alamin natin, but uh, we will make sure that she will uh, return to the Philippines na walang ganyang penalties.
Yes.
Kasi kung hindi naman alam ng bata na siya ay buntis, hindi niya kasalanan yon, no?
Oho. Yeah. Mhm. Oho.
Plus the fact na illegally recruited yan, eh, hindi maganda yon dahil dapat we will go after the illegal recruiter or kung sino man ang nag-recruit sa kanya papunta dyan.
Mhm. Yes. Mhm. Okay. Siguro Ma'am Josephine, ah, ang buong detalye siguro po ay nasa kay Ma'am Daisy. Papupuntahin na lang po namin si Ma'am Daisy para ah, maganda pong coordination po natin dyan po sa inyo pong tanggapan, Ma'am.
Yes, yes, Alex.
Okay.
Please uh, let the girl uh, report to us tomorrow para makuha namin lahat ng information, ha?
Opo. Yeah. Okay, ma'am. Thank you po so, so much, ma'am, ah, Josephine.
Thank you, Red.
Ma'am Josephine.
Thank you all the time. Thank you.
Okay, si Ma'am Josephine Tobia po yan ng O W A.
Bye.
Okay, Daisy, bukas na bukas ha, sasamahan ka namin ng Kilos Pronto team para mabigay mo yung ah, detalye ng ah, illegal recruiter niya. Eh, siguro makatulong ka, ah, maibigay mo, may binanggit ka kasi na pangalan kanina. I'm sure at uh, mamatetrace ng uh, O W A ho yan. Okay? Sige, good luck. Okay, meron po tayong paalala sa ating mga O F W na hindi pa ho umaalis. Dumaan po kayo sa lehitimo at tamang proseso po kapag kayo po ay aalis at magtatrabaho po sa ibang bansa. Kapag dumaan po kayo sa, recruit, ah, sa pamamagitan po ng illegal recruitment o yung pong mga nangangakong direct hiring kuno, abay sigurado pong problema po ang inyo pong kakarapin. Pero, ganun pa man, kung merong may problema ho na dumaan po sa illegal recruiter, tulad po nangyari po kay Myla, sabi naman po ng O W A, eh gagawan po natin yan ng paraan. Okay.